Ko, tapos yung kaibigan niya, apat na lalaki. Habang hawak niya ako, naka-video sila. Nasa kalsada po kami, may video ako. Nasa kalsada sila. Ano, nakipag...
Ang ingay nyo, tulog pa lang, tulog pa ako. Tapos sasabihin nyo, di ako sumasagot sa tawag nyo.
Cherry White inihayag sa Raffy Tulfo and Action kung gaano kaseloso si Boy Tapang. Saad ni Cherry White, wala umanong katotohanan ang lahat ng bintang sa kanya ni Boy Tapang matapos maglabas ito ng pahayag sa kanyang social media. Sa pahayag naman ni Cherry, ay matindi umano kung magalit si Boy Tapang. Natatakot umano siya pag nagagalit ito kaya nagawa umano niyang makipaghiwalay kay Boy Tapang. Saad pa niya, noong unang pagkakilala umano nila ni Boy Tapang ay sobrang bait at malambing umano ito. Dagdag naman ni Cherry kaya umano nag-iba ang ugali ni Boy Tapang ay dahil umano sa selos. Kahit umano mga fans niya na nagpapapicture sa kanya ay pinagseselusan pa di umano ni Boy Tapang. Inamin naman umano ni Cherry na nagseselos din umano siya pero nasa lugar naman umano ang pinagseselosan niya. May pahayag naman dito ang ex-boyfriend ni Cherry White na nalilink umano ulit sa kanya ngayon na si JM Juris. Saad sa kanyang Facebook post, "Ang babaw mo para magselos sa ganong bagay par. Dapat sinama mo din yung picture ng mga barkada niya, bakit siya lang?" Tinanong naman ni Raffy Tulfo si Cherry na kung papayag ito na ayusin na lang at pagbatiin silang dalawa, pero sa pahayag ni Cherry ay ayaw niya na umano makikipagbalikan kay Boy Tapang. Dagdag pa niya hindi umano siya nanghihinayang sa 3 buwan nilang pagsasama ni Boy Tapang. At itutuloy umano ni Cherry ang pag-file ng kaso kay Boy Tapang dahil hindi na umano maganda ang mga inilalabas nitong pahayag sa social media. Saad naman sa social media post ni Boy Tapang, bakit hindi na lang umano idaan sa magandang proseso ang kaso ay bakit pa umano kailangan sa Raffy Tulfo? Galit yung mga alagad ng baby ko, bakit daw ako hindi sumagot, takot daw ako. Sinagot ko ang tawag ng staff nila kanina off-cam. Hindi ako magbibigay ng statement kasi may lawyer ako. E daan natin sa tamang proseso ang kaso, bakit kailangan pa ng Tulfo? Para sa views, para sa kasikatan. May lawyer pala siya, bakit sa Tulfo pa? Kung totoo guilty siya, saad naman ni Cherry sa kanyang Facebook post. Para sa kasikatan, baka nakakalimutan mo, Mare, ikaw ang naghamon sakin sa Tulfo. Mabait ako kaya binigay ko kahilingan mo. Saka magpasalamat ka na lang sakin kasi kasama na naman kita sa pagsikat ko. Matatandaang kamakailan sa pahayag ni Boy Tapang sinaktan umano siya ni Cherry matapos pagseselosan umano ang isang babaeng nakakulab ni Boy Tapang. Nagawa niya pa umanong lumuhad sa harap ni Cherry para umano mapatawad siya.